Andito kami sa probinsya. Ayan. Mang maghanap kami ng ano. Sa amin, ang tawag namin, pako. Parang nakalimutan ko kung anong Tagalog sa pako. Ayan. Ayan, kasama ko yung kapatid ko at yung asawa niya. <laughs> Si Kaling. Ayan, ito yung tinatawag na pako. Ayan, sa amin. Ayan ko sa Tagalog, nakalimutan ko anong tawag dito sa Tagalog. Please comment down below kung ano ang tawag sa inyo nito. Ayan. Sa Bisaya kasi tinatawag namin pako. Ayan. Agoy, agoy.
Na, kamay ko.
Ay, akala ko ano, may linta na pumasok sa ano ko. Sa mata ko. Ang ganda ng dragonfly, oh. Ganda. Ito yata ang pako. Ito ba ang pako? Ewan ko kung tama to. Ito. Ito. Ayan, pakita ko na lang sa kanila ngayon. Actually, nakalimutan ko kasi kung ano yung ano. Kasi meron kasi yan pareho good. Pareho siya. Parang siyang pako. Pero hindi siya pako. Pero pakita ko to ngayon sa kanila kung pako ba talaga to. Ito pala, malaki na. So, dapat pala ito. Para mas masarap. Ayan, matagal na kasi ako hindi nakakuha ng ganito. Kaya parang nakalimutan ko na. Ayan. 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 Kawayan.
Mo.
Palit ta diha.
Katol no nag
Wala, ito daw yung pinakakati na halaman mo.
Hmm? Hmm? Nagkuan gani ko.
Yan. Asan?
Naghapin ko ah.
Hmm.
Na, sanday na si Mutiil nga.
Anong tawag nun sa inyo? Ito. Pwede na ako gunitan pa?
Ay ka pa, ayaw, katol ka na.
Ay. Hmm, makati daw yun, sobra.
Hala, may nakita kaming nakatagong saging, oh. Ano? Ayan, oh. Hala. <laughs> Sino kaya nagtago niyan? Babalikan yan. Siyempre, dito sa amin, pagka may mga ganyan naman, hindi namin namin pinapakialaman. Kasi siyempre may nag-iwan yan dyan. Wala namang kukuha niyan. Kasi hindi naman sa amin. Pangawat ko ah.